Uh-huh. Ana, pag, pag, kana ra gi ko ana. <laughs> Wa ko i-apil ang naong nimo ha. Kana lang.
Sabi ko,
Paano pag sinupin ang plastic para magamit pa, tipid sa space. Ayan. Daghan na.
ayo, madaghan daghan.
Ay, kinsa man na? Ay, mga plastic. Di ah, daghang plastic. Di ah, daghang plastic oh. Yan, daghang plastic oh. Kinsa man na?
Maligya isda.
Hmm. Si bata?
Hindi. Dara ito.
Ganyan ang pagsinop sa mga plastic, guys, oh. Ito, dami pa namin titiklopin, oh. Kasi ganyan, so magulo tignan. So yung mga large, mo to'y large, mo ni, mo ni large kadto, gamay, a small,
Kini may large. Oo. Oh, medium. Medium ug small.
kana medium ug small, asa nang i, og ang medium,
Oh, small. Da kini medium.
kini large.
Mm. Kini mo nagdagko mo large.
Ah, ang mao na kanang para sa diaper, kanang kanang large.
Ah.
Oh, sige.
Mm.
Iyon ang large. Ito yung medium. Yun yung small.
Small.
Oh, kini mao ni large. Hmm. Daghan pa na, daghan, madami pa kaming gagawin, no, tiklupin. At meron pang dyaryo, pambalot sa mga diaper. Ayan, pambalot sa mga basura. Ayan, para alam namin kung isi-segregate namin yung mga sizes para madaling ano, madaling ma makita, guys. At meron na kami ditong nakahandang box. Ne. So, napay tulo ka box gamiton. Mangita ko isang box pa. Daghan, no? Di pa. Papel. Pwede rin yung pambalot sa mga diaper. So, recycled lang ang gagawin natin dito. Instead na itapon, magagamit pa natin. At yung mga panali, do not throw this.
Magamit na to na inig mag
Kasi it's very useful pud ni.
uh, mag-antag katong garden.
Mga sa gagamitin.
Mini garden.
Oh, daghan kog ana, daghan kog mga sa ano man to, oy, gibutang dire.
Oh, dire oh. Na dire. Ako daghan kog inana mga tali. Pag ako nag-grocery, kasi box-box ako eh.
Mm.
Wa ko'y wa ko'y kuan eco bag nga dala. Ipa-box na ho ba? Tapos ita talian nila ng ganyan.
Mm. Magamit na lang mag ano mag antao ka ng paliya.
Ag mm.
Magtanom tag paliya. Na may mga kahoy-kahoy na da, babag ari.
Mm.
Ato mo itali.
Mm. Ana ana mm. Mauna. Ay, ito na yung mga plastic na tiniklop natin. Ang small, lagay natin sa box. Lagyan ng label na small. Tapos ito na yung medium. Mas marami kasi yung medium na plastic. Ito yung mga, ito oh, ayan. Mas marami yung medium. Kaya dito nakalagay. So, nakasegregate. Pag kailangan mo, pag marami yung ilalagay mo, doon ka sa medium. Tapos kung mas marami pa rin, ayan, ito yung large. Baliktad. Maliit yung box sa large. Medium, ang laki ng box, pinakamalaki. Kasi siya yung pinakamaraming plastic na ano, medium size. Ito, konti lang. Ayan, oh. Hmm. Tapos, ito naman yung mga ano, medium size. Nilagay namin sa box. So, ba, pag pinatong, ganyan. <laughs> Ganyan lang. Ganyan. So, madali nang hugutin. O, nakasave pa tayo ng space. So, dito lang natin siya ilalagay. Dito lang sa cabinet. Ayan. Mm. Diba? Diyan lang siya nakalagay. Ayan o. Madali na siyang makita. Thank you for watching!